Ipapabarangay ko kayong dalawa. Ipapabarangay ko kayo!
Ipapabarangay kita. Ang dami-dami mong mga kasalanan na ginagawa sa amin.
Ate Rose? Ate Rose?
Ate Rose!
Lindy?
Okay, nasa baba pa sila.
Ate Rose? Lindy?
Ate Rose! Let's go na.
Alin muna kayo. Saan si Ate Rose? Nakabihis na?
Apo.
Ikaw okay ka na?
Apo, okay po ako, sir.
Let's go na.
Sama kayo sa akin, ipapabarangay ko kayo.
Bakit po?
Tumatawa na agad.
Hindi ka kasi seryoso.
Seryoso? Ulit.
Hindi ka magaling. Ipapabarangay ko kayong dalawa. Ganun, dapat, di ba?
Dapat.
Ulit.
Ikaw na, huli mo.
Ipapabarangay ko kayong dalawa.
Ganun.
Sama kayo sa barangay.
Ano pong kasalanan namin, sir?
Hindi kukuha tayong barangay clearance kasi mag-o-open kayo ng bank account, di ba?
Yes, nag-open sila ng bank account.
Yes.
Sila Ate Rose.
Kasi kailangan, pag kasi tinuturuan namin si Ate Rose, kailangan na nag-iipon, may savings for the future. Pero sa bangko kasi, isa sa mga requirement yung barangay clearance. Kaya sumama na kayo habang naghihintay yung taga, taga, taga-barangay.
Uh, let's go na. Sila at si Hubby David ang sasama, hindi ako.
Sumunod kasi hindi ka naman kailangan na. Sila ang sasamahan ko.
Oo nga, oh, samahan ko sila. Kasi ikaw kailangan mo yun.
Ipapabarangay ko kayo! Ipapabarangay ko kayo!
Magdala kayo ng I D para sure.
Magdala lang kayo ng I D.
Magdala kayo ng I D.
Ulitin mo, ikaw. Parang acting exercise. Ulitin mo.
Ipapabarangay kita. Ang dami-dami mong mga kasalanan na ginagawa sa amin. Charot.
Ipap! Mm.
<laughs>
<laughs> Away mo, ko kiss na.
Na, let's go.
Hmm.
Maliligo na ako. Pagbalik nyo, ayos na kayo.
Caring naman. Ayan, so papunta na kami. Actually, never pa ako nakapunta sa barangay hall natin dito. Pero, um, yeah. Ate Rose, Lindy, ano masasabi niyo?
Masaya po dahil magkakaroon na kami ng bank account. Yes po.
Yeah.
Makapag-open na po.
Oo. Paano yan? Dahil mayaman na sila, marami na mangungutang.
Ay, mayaman.
Mayaman! <laughs> Sabi ni Lindy, hi!
Mayaman?
Mayaman!
Hindi pa po. On the way pa lang po dun, sir.
Wow! Gusto ko yung positive na thinking.
Yes.
Pero you know what? Hindi kailangan maging mayaman o maraming pera bago mag-umpisa magkaroon ng mga savings. Dapat kahit maliit lang kinikita, mag-set aside ka ng something for the future para makapag-ipon-ipon ka for the rainy days.
Tama.
Diba? Tara na, let's go.
Nandito tayo sa Barangay Hall.
Finally.
Saan ako pa-park?
Ako na mag-park, kuya.
Sure ka? O sige, para mahabol lang namin.
Oo. Sige, sige.
Siya po ang nagvi-video sa mga nagtatanong. Si Eric Verde.
Hello po.
Sa amin na po talaga siya nakatira.
Yes.
Tara, pasok tayo. Lindy.
Po.
Papabarangay na kita. Charis. <laughs> Ayan. Address. Para makapag... Para ma-deposit na ni Ate Rose yung isang milyon niya. Uy! <laughs> Sana all. Uh, we'd like to present this certificate to Lindy Sayo and Rose Soledad for completing the... Uy! Graduation pala! Ayan, meron na kayong barangay clearance. This is Lindy. And then Ate Rose. Dapat meron na kayong shake hands, ganon. Yeah. Para talagang nag-graduate talaga. <laughs> Parang graduate talaga. Ayan, tapos bukas, mag-open na tayo ng bank account para sa kanila para makapaghulog na sila at makapag-umpisa na ng pag-ipon ng para sa kanilang future. Yes! O, sayaw na! Sa, sa, na, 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 sa, sa, na, ganon. <laughs>